Ilalagay ko naman yung langka. Ang bango. Ang bango ng langka. Yan, haluin ko lang. Hello mga kananay, kain tayo nilagang saging. Kain tayo. Bumili ako ng saging na saba. Tapos ang ginawa ko, yung iba, ginawa kong ginataan na bilo-bilo. Tapos kumuha ako ng dalawa, kinain ko. Yung ano, nilagang saging na saba. Ang sarap. Kain tayo. Luto tayong ginataan mga kananay. Ginataang bilo-bilo. Pang meryenda lang po ito mga kananay namin. Ayan. Palalambutin ko lang po yan. Pang ko muna. Ayan. Nilagay ko na po yung pandan, tsaka yung saging. Ilagay ko naman yung sago. Ayan, ilagay ko po yung sago. Ayan po. Pakuluan ko lang. Mamaya ko na ilagay yung ano niya. Ayan, ilalagay ko. Ilalagay ko naman yung langka. Sunod-sunod ko na. Yan, oh. Langka. Ang daming langka. Ang sarap. Ayan, ang sarap. Ang bango. Ang bango ng langka. Ayan, haluin ko lang. Ilagay ko yung asukal. Kunti lang nila, ano, katamtaman lang nilagay kong asukal. Ayaw kong matamis. Titikman ko, pag kulang, dadagdagan ko na lang.
Yan, sarap, ang bango. Kananay, luto na po yung aking ginataang bilo-bilo. Ayan, luto na po ito. Po yung aking ginataang bilo-bilo. Ayan, oh. Pwede na to kasi maya-maya to, maano na to, malapot na yan. So, insakto na. Ang bango nung langka. Yan, insakto lang yan para hindi masyadong sobrang lambot. Masarap kasi pag katamtaman lang yung lambot. Kain po tayo, pang meryenda. Buhay nanay sa Australia. Maghapon na naman sa kusina. Kain tayo mga kananay. Susubukan ko yung ginataang bilo-bilo. Ayan, kain tayo. Meryenda tayo mga kananay. Sarap.
Wow.
Titikman ko po yung aking nilulutong bilo-bilo. Sarap. Sakto lang yung ano. Ayoko kasi yung masyadong matamis mga kananay. Yung sakto lang yung tamis. Ang bango nung ano. Ang bango nung langka. Ay. Ayaw mo?
Yeah.
Sarap. Ginataang bilo-bilo. Kunti lang kinain ko, ganito lang kasi yung kabuhi, baka mamaya umaatake ang kabuhi, mahirap na. Sa amin sa Bisaya mga kananay, kabuhi. Sa Tagalog yata ay yung sinisikmura, parang ganun. Sa amin sa Bisaya kasi yung gikabuhian ba. Lalo na ako pag kumain ng gata. Maatake gyud ang akong kuan, kanang ang akong kabuhi pag mukaon kog mga gata. Pwede naman pero konti-konti lang. Hindi lang marami.
Pwede naman ito paminsan-minsan kumain. Pag lang madalas kumain. Kasi mahirap ang pag may kabuhi. Walang manghihilot dito mga kananay. Aww. Ayan. Ang sarap. Ang sarap ng saging. Maghapon na naman si kananay sa kusina, nagluluto. Yun.
A few moments later.
Po ay nagluluto po ako ng beef steak para sa aming hapunan mga kananay. So yun po, paanuhan ko muna, palalambutin ko lang. Ito yung pinagbabaran ko. Ang gagawin ko, ilagay ko dito sa kaldero. Ito na pala yung hinango ko, tapos i-transfer ko na lang po yan. Ayan mga kananay, dito ko ilagay yung pinagbabaran ko sa beef. Ito yung pinakasarsa niya. Yan, ganyan lang ako magluluto. Tapos anuhin ko, sasalain ko yan kasi mayroong ano yan, yung pinag-anuhan ng beef. Sasalain ko. Ayan, nalagay ko na po yung beef steak. Ayan, na-transfer ko na. Yan na po. Ayan. Yung aking beef steak. Yung gulay naman ang lulutuin ko. Beef broccoli naman yung aking lulutuin para may gulay. Hinati ko lang po yung baka. So, ayan po, yung kalahati ginawa kong beef steak. Yung kalahati gagawin kong lalagyan ko ng beef broccoli. Na po yan yung aking beef steak para sa aming hapunan mga kananay. So, yan lang po. Yung gulay naman ang lulutuin ko. Ito pala yung gulay mga kananay. Beef broccoli yung aking niluluto para may gulay naman. So, yan po. Yan, malapit na maluto yung aking beef broccoli. Natimplahan ko na rin to mga kananay. Oyster sauce, so, konting tuyo, at saka beef Knorr cubes. So, yan. Tapos nilagyan ko ng cornstarch konti para lumapot lang.
Parang kulang sa tuyo, pero okay na ito. Konti pa. Lalagyan ko pa ng konti. Ay, pwede na po ito yung aking beef broccoli. Luto na po. Para hindi masyadong overcook yung gulay. So, yan po mga kananay. Luto na. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panunood.